Uncle Tristan!
Lia!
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 Lia! Lia!
Lia! Lia!
Nainay!
Lia! Lia!
Lia! Nainay!
Lia!
Nainay!
Naririnig ko siya eh.
Lia!
Lia!
Lia! Nainay! Lia!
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 Nay!
Lia!
Nay! Ah, aray!
Lia!
Andiyan ba siya sa likod?
Nay, Nay! Andito po ako! Tulong po! Buksan niyo po ito!
Lia!
Nay! Nay! Nay, Nay!
Lia! Lia!
Lia!
Lia! Lia!
Lia! Lia!
Nay!
Lia! Lia!
Lia!
Lia!
Nay!
Ate! Ate! Tristan! Ate! Ate Carol!
Usok!
Ay. Congratulations po, Sir Santiago. Successful po ang plano niyo.
It was risky, but definitely worth it.
Hindi magiging successful yun kundi dahil sa inyo. Salamat sa kooperasyon ninyo.
Ano bang pinagsasabi niyo?
Hindi pa ba malinaw sa'yo, Dennis? Lahat ng to set up. Sinet up ka namin para mapaamin ka sa nangyari kay Joy. At para ma-entrap ka na rin.
So anong suggestion mo? Magtago kami.
Only for a few days. Kailangan natin pagplanuhan ang pagbabalik ni Dennis. Dahil sigurado ako, pagmamanman yan, susundan nila kayo kahit saan kayo magpunta. At maghahanap yan magandang pagkakataon para makuha ka, Carolina.
Walang makakapigil sa akin sa pagsasama natin, Carol.
Dalawang paraan lang ang gagawin yan. It's either pumasok siya sa location nyo at isama ka, or mag-abang siya na pwede niyang kunin pamalit sa'yo.
Diyos ko. Si Lia.
Delikado si Lia. Alam ng Dennis na yun kung gaano ka-importante kay Carol ang anak namin.
Kung papayag kayo, isa sa inyo ang pwedeng maging pain.
Ako na, sir.
Yun hindi natin nabili. Mineral water.
Ako na ho bibili.
Ginawa namin yun dahil iniisip namin na susundan mo siya at sapilitan mo siyang kukunin para ipalit sa akin.
Ate, huwag kang mag-alala. Kayang-kaya ko to.
Kayo nang bahala sa kanya.
Tristan, mauuna ka. Susundan ka nila De La Paz tsaka ni Reyes. Pero tamang distansya ka lang para hindi sila kagad makita ni Dennis. Basta pag nakita mo si Dennis, timbrihan mo kagad sila para masundan ka nila.
Kikilos kami agad para mahuli siya.
Huwag ka mag-alala. May G P S tracker yung phone mo.
Sige, ho.
Hindi nagkataon ng paglabas ni Tristan. Ginawa namin yun dahil iniisip namin na susundan mo siya at sapilitan mo siyang kukunin para ipalit sa akin. May coordination na rin ng mga bodyguard sa mga pulis.
Sa daan pa lang, balak na namin dakpin. Pero nangyari ang hindi inaasahan. Nakapuslit si Lia, nahulog ang phone ni Tristan. Nakompromiso ang plano.
Even then, handa kami na kunin mo si Tristan. Inaantay lang namin ang tawag mo para matrack ng pulis ang location mo.
Tatrack niyo na ba yung location nila?
Hence, here we are.
Pinaikot mo kami ng paulit-ulit, Dennis. Ano ngayon ang pakiramdam na ikaw naman ang pinaikot namin?
Sige na, dalhin niyo na yan.